Sa kabila na po tayo. Good morning at magandang araw po sa inyo lahat mga ka-farmers. So ngayong araw po na ito ay magpupunla na po tayo sa ating uh, palay. Yan mga ka-farmers, nandun na yung kasama ko, naguna na. So sabayan niyo po kami mga ka-farmers sa aming pagpupunla. Sana'y bigyan, bigyan mo po, ah, bigyan kami ng magandang panahon. Almost tatlong week na uh, umuulan po dito. So sana sa ating pagpunla po ngayon ay magandang panahon. So let's go mga farmers. Sabayan niyo kami sa aming pagpupunla. Yan si ka-farmers Andy, yung kasama ko sa pagpunla. So ito po yung ating punla ngayon. Oh, magandang kanyang sibol ng ating similya po. Ang ating na lang po na bigyan po tayo ng magandang panahon para hindi po masira ang ating uh, ano, punla. Ayan, yung sa kanya pa kuan pa uh, ang kanyang pag, pagtatapon. Pero sa atin po ay patalikod. <laughs> Ayan mga farmers, patalikod po ang ating kanya. Ganyan kasi yung nasanayan ko, yung pag tapon ng kuan ng punla patalikod. Yung mabibit di hindi naman kadali. Ya, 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 lapasan, bangin, bangin. Kasta, kasta. Tayo ko mata, tayo ko, tayo ko. Ah, Yan mga ka-farmers. Okay. <laughs> Thank you, ka-farmers Andy. Yan. Isang move pa mga ka-farmers. Ito, magtapon ng kuan. Hindi ko na video kahapon yung paggawa po namin ng kuan, plating, punlaan. Ito kasi yung nasanayan ko, paatras, hindi sa kuan, pa kuan. <laughs> Yung harapan mo maglagay, patalikod yung sa akin. So kung tingnan niyo naman mga ka-farmers ay maganda man ang kanyang resulta. Oh. Uh, yan lang kanipis, para at least na hindi sila mag uh, patong-patong. <laughs> Yan mga ka-farmers, oh, harap, harap ko sa pagtapon niya. Hinaharap niya yung kanyang kinatapunan sa akin, patalikod. <laughs> Iba-ibang style ng mga ka-farmers. <clears throat> Ito mga ka-farmers, makulimlim naman. Ano, magandang panahon po ngayon. So mga ka-farmers, tapos na po sa kabila. Sa kabila na po tayo. Ito po yung kuwan ng ating magsasaka. <laughs> Test-test lang mga ka-farmers. Mag-land preparation dito talaga ang pinaka, oh, ini talaga pinaka nakakapagod. Pero pagkatapos sa ating pagtanim, ah, okay na. So ito, yung kasama po ng ating pinala doon sa kabila kanina.
Ayan, mga ka-farmers. Sa wakas, nakaabot rin. Nakakahingal. Yung kasabay po namin na kwan doon, magpupunla. Gumagawa pa sila ng kwan, plating. So, ayan mga ka-farmers, okay na. Tapos, tapos na ang ating pagpupunla. So, kagaya sa sinabi ko kanina, sana'y bigyan po tayo ng magandang panahon mga ka-farmers. So, ganun po kami maglagay ng uh, punla sa aming uh, punlaan mga ka-farmers. Sa akin, patalikod. Yung kasama ko po ay sa paharap. <laughs> Ayan mga ka-farmers, sana ipagpalain po ang ating uh, punla po ngayon. Sa, sana bigyan po tayo ng uh, maraming ani. <laughs> Ayan mga ka-farmers, God bless to all mga ka-farmers. Sanay sa lahat po na hindi pa po nakapag-subscribe po o nakadaan sa aking uh, YouTube channel, daanan ninyo, daanan niyo pa po at saka i-subscribe naman po ninyo para at least naman po kahit saka huwag kayong mag akalain, uh, mag, uh, mag anong ibig sabihin mga ka-farmers, uh, mag-alanganin na pag-subscribe po sa aking YouTube channel. Ayan mga ka-farmers, God bless to all mga ka-farmers and good luck. Bye bye mga ka-farmers.